Hindi pa rin tapos ang pakikipagdebate ni Mayor Rodrigo Duterte kay Liberal Party standard bearer Mar Roxas sa isyu ng droga. Kinestyon ng alkalde kung ano ba ang ginawa ni Roxas sa problema sa droga sa Davao nung siya pa ang kalihim ng Department of Interior and Local Government. Umaaksyon si Jun Loyola.
Sa Pasay City nag-ikot ang tambalang Duterte Cayetano ngayong araw. Pasok ang lungsod sa listahan ng mga lugar na talamak ang problema sa droga ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency. Nakaharap din ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang mga pamilyang nasira dahil sa droga at mga dating drug addict, kabilang sa plataporma ni Digong ang pagsugpo sa droga.
Utusan ko yung militar, pati pulis, hulihin ang lahat ng pusher, pati drug lord. At kung lumaban, papatay ko.
Matatanda ang nagkaroon ulit ng World War sina Duterte at Mar Roxas sa isyu ng droga. Diskumpiyado raw si Roxas na matutupad ni Digong ang pangako niyang sosolusyonan ang problema sa droga at krimen sa loob ng anim na buwan. Ang Liberal Party, ipinaalala pa kay Digong na sinulatan pa siya ng nooy D I L G Secretary na si Roxas na nagsasagawa ng operasyon ng P N P sa pitumpu't dalawang barangay sa Davao na talamak ang droga. Dalawang taon na raw nakalipas pero problema pa rin ang droga sa sariling bakuran ni Duterte. Pero ang alkalde bumuelta kay Roxas at kinwestiyon kung ano ang naging aksyon niya sa problema dahil siya naman ang D I L G Secretary noon.
Alam mo, bakit para siyang sinulatan niya ang sarili niya? Bakit niya ako sulatan? Hindi ako pulis. At hindi naman control namin yung pulis. Ang may control niyan, ang D I L G, pati yung director. Wala kami pakialam sa appointment. Bakit niya ako tinuturo? Siya yung pulis, hindi ako.
Aminado si Duterte na may nakakalusot pa ring droga sa Davao pero marami umano siya nagawa para masugpo ito.
Why did he give me an award one month before uh, best governance bid? Kita mo yung style nitong mga, uh, mga mayaman na suplado, senyorito.
Hindi pa rin nawala ang panunuya ng alkalde kay Roxas.
Para mapwesto yung isip niya, magpatuli muna siya.
Umaaksyon, Jun Loyola, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.